Are you ready?
So yun mga boss tropa, pupunta na tayo sa ating munting shop. Okay, let's go! Alis! Okay mga boss tropa, bigyan natin ng halaga ang araw na to. Mamimigay ulit tayo ng bigas. Boss tropa, nandito tayo sa Shell. Ngayon nagpabomba tayo mga boss tropa. Bibigyan ko siya ng ano, pangmerienda. Yan, ito si sir. Para hindi niya mahalata na binibidyo ko siya. Yan si sir. Hindi niya alam na binibidyo ko siya. Yan.
You're my sweetest addiction.
Tingnan natin. Makikita natin.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Ngayon mga boss tropa, <laughs> bibigyan natin siya ng ano,
It's true.
pangalmusal. Hindi niya alam. Okay na sir. Kahit pamerienda mo lang. Thank you ah. Salamat. So yung mga boss tropa, nabigyan natin <laughs> sir. Bigyan natin pamerienda.
Okay, let's go. Pa isa sa mga kagrupo natin sa Riders. Alright, si Mama Bunso. Pumunta lang dito, syempre, pinag-subscribe natin, natuwa tayo sa kanya, binigyan natin ng helmet. Okay, salamat and God bless. Ayun mga boss tropa, maghahanap tayo ngayon ng bibigyan natin ng bigas. Pupunta muna tayo dito sa supplier dito para pagbalik natin, doon na tayo maka, sana makahanap tayo. Nagtatago yata yung mga ano.
<laughs> Yeah, boy.
Wala tayong ma, ano, makakita. Okay, pamimigay natin sa kanila mga boss tropa. Ayan. Yan, hanap tayo ng mabibigyan natin. Dito tayo ngayon sa ating isang kinukuha ng supplier. Ngayon, meron tayong nakitang isang boss tropa natin. Ngayon, tinanong ko kanina kung... Sir, ano pangalan mo?
Tira mo. Tira.
Kiram. Taga saan ka, sir? Pampang. Ah, ilan yung mga anak mo? Pag ano? Lima na yung anak mo.
Oh my God!
Magkano yung rate mo rito? Mataas na may rate mo dyan? Mataas yung rate mo?
Ano nga kuya dyan?
Mataas yung rate mo rito? Magkano yung sahod mo rito?
Wala, nung nagsahod ako nung ano, sobra seven thousand.
seven thousand. So, may, may less na yon. Bayad na yon. Lahat na yon, yun na yon.
Oh, yan na yun, yan na yun.
Lima yung anak mo, tapos lima yung anak mo. Lahat yun nag-aaral.
Ano nga ba?
Ah, alam naman natin, mahirap ang buhay ngayon. Sabi niya nga nagtitiis lang daw siya muna rito kasi wala pa siya lisensya. Salamat mga boss tropa, tulungan natin sir.
Oh my God! Wow!